Welcome back mga ka-vloggers. Ah, galing tayo sa night dive spear fishing. So yun na mga ka-vloggers, ah, may konting huli tayo. Ah, pakita ko sa inyo yung nahuli natin ha. Stay tuned. Nga siya mga ka-vloggers sa styrofoam. Ayan. Ah, dukutin natin ito. Ayan, ang laking pusit. No? Ang laki. Ayan. Wow! Lapad. Ayan. Ang laki ng pusit. No? Isang pusit. Ayan, dalawa pala ito. Dalawang pusit. Ayan o. Dalawa. Ayan. Dalawang pusit. Ayan ang nahuli ko. Tsaka ilang pirasong samaral. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. May mga tinta pa siya ng pusit. Apat. Apat na samaral. Tsaka mayroon tayong, nako, ito palang salarin. Bangkutaan. Ayan. Siya palang nagtinta. Ano natin ang tubig. Tapos muna natin video. Ayan siya. Hugasan muna natin. Ayan siya. Yung pala yung kumalat na tinta sa aking lagayan. Kaya yung mga samaral ay may ano na, may maitim na ano. Kasi na mayroon pa dito maliit na isda. Ayan. Tsaka ayan, mayroon pang isang pusit. Maliit na pusit. Ayan. Dalawang mamaw na pusit. Ayan ang kamay ko. Puro tinta na. <laughs> Subukan natin kiluhin yan. Kiluhin natin siya. Kung ilang kilo.
Yan, nakasero na. Kiluhin natin itong isang pusit. Yan, itong malaki. Itong malaking pusit. Ayan. Uno-uno. Yung isang pirasong pusit. one point one. Laki. one point one. At ito ay sama natin itong isa. Ah, one point nine. one point nine yung dalawa. Dalawang pusit. Ito, ito may isang kilo siya. one point one. Itong isang piraso. Ibig sabihin yung, yung isa ay walong guhit itong isa. Subukan niya natin kung walong guhit niya ito. Yun nga, walong guhit niya yung isa. Ayan, dalawa. Dalawa siyang one point one. Ah, one point nine. Isda natin ay ewan ko kung may isang kilo tong sa maaral natin. Ayan, may isang kilo yung apat. Ano natin ito. Lalagay natin sa rep. May ibang kutahan tayo. Sa kalahati. Tatlong kilo din mahigit ang huli natin. Hmm. Ayan. Tinta pa. Ito, laki talaga nito. Isa. Um, tatlong kilo mahigit. Yung huli natin.